Ako po, first timer na naging barangay captain dito sa barangay namin. Marami na po kayong naibigay sa aming barangay. Kaya po, bilang kapitan, uh, maraming maraming salamat po mayora sa binigay niyong tulong dito sa aming barangay. Sana po, uh, sa pagpatuloy niyo sa panunungkulan, Huwag po kayo sanang magsawa dito sa barangay namin. Tungulong, Mayora, hindi po namin makakalimutan ang binigay niyong tulong dito sa aming barangay. Lahat-lahat na po na ibigay niyo na sa aming barangay. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa pamilyang Angeles, lalo na po si Boss Vic. Marami po kayong natulong sa akin. Kaya maraming maraming salamat po, Mayor at kay Boss Vic Angeles.